Pinakilig ng aktor na si Carlo Aquino ang mga fans nila ng kanyang girlfriend na si Charlie Dizon. Ito ay matapos umamin ni Carlo nitong nakaraang araw sa isang interview na sa tingin niya ay si Charlie na daw ang the one, ang babaeng gusto niyang pakasalan at makasama pagtanda. Naganap ang interview sa event ng skincare product na ine-endorso niya, pero yung mga naging katanungan ng mga reporters ay walang kinalaman dun sa produkto. Tinanong ang aktor kung engaged na daw ba sila ni Charlie at ikakasal na dahil recently ay may suot daw na parang engagement ring ang aktres. At pagsisiwalat nga ni Carlo, handa na daw niyang pakasalan si Charlie Dizon soon dahil nagkakaedad na daw siya. 38 years old na si Carlo Aquino ngayon. Narito ang kanyang naging pahayag. "Balita namin ikakasal ka na daw. Wala pa, wala pa. Hopefully, soon. Sana, ilang taon na ako. Ilang taon na si Charlie. This year, let's see, tingnan natin. Siguro day by day, hindi ko ine-expect na ganoon. Pero iba yung outlook ko ngayon sa buhay. Masaya kami ni Charlie. Nandoon ako. Pero wag ka masyadong excited kasi hindi yun yung buhay. May biglang manggugulat sa'yo dyan. Never kang magiging handa sa mga sakit sa buhay mo. Kailangan mo ng kakampi, friend, partner, family. Pero nag-aaway kayo? Nag-aaway kami. Pero pag-uusapan ng maayos. Yun naman yung pinaka-importante. Maglalakad kami, lalabas kami, pag-uusapan namin. Si Charlie kasi palaban sa tamang paraan. Kapag kasama ko siya, ang gaan, ang sarap tumawa. Tsaka kapag may problema, uupuan, pag-uusapan ng maayos." Samantala, ipinagtanggol naman ni Charlie Dizon si Carlo Aquino sa mga bumabatikos sa relasyon nilang dalawa. Sinasabi kasi ng mga fans na problematic daw karelasyon si Carlo Aquino dahil nga sobrang babaero nito. Ayon kay Charlie, "At the end of the day, masaya kami. Kaya bakit ko pa iisipin yung iba? I only control what I can control. So just myself. Pinag-uusapan namin yung future together na magkasama kami, magkakapamilya. Kasi bakit pa kami umabot sa ganito, di ba? Kahit sino naman, yun ang goal, kaya ka nakikipagrelasyon para may makasama ka." Dagdag pa ni Charlie ay na-meet na ni Carlo ang kanyang pamilya at botong-boto daw ang mga ito kay Carlo para sa kanya. Pero syempre hindi naman naniniwala ang mga netizens na si Charlie Dizon na ang the one ni Carlo Aquino. Matatandaan kasing issue talaga sa aktor ang pagiging babaero. Sinabi na din noon ni Carlo Aquino sa isang interview noong 2021 na pakakasalan na daw niya si Trina Candaza noong 2022. Pero naghiwalay nga sila noong 2022 na kahit may anak sila at naging sila naman ni Charlie Dizon. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "Hindi ko pa napapatawad si Carlo for the way he used Angelica in 2018-2019. Okay lang naman ang promo pero yung paasa hindi. And look what he did to Trina Candaza, the girl he hurt Angelica for, in the end. Good luck talaga, Charlie. I have a friend na pinsan ni Carlo. Chika niya is yung babae daw talaga nanggugulo. Nagsusustento daw talaga si Carlo. Si babae yung nagsasabi na hindi. I hope Charlie's frontal lobe develops and she lives na. Hay, sa totoo lang parang pumangit acting niya mula nung naging sila ni Carlo. Huhu, she was so promising. Naawa rin ako kay Trina lalo nung una. Proud of her kasi she seems to be doing better na and masipag rin siya."